Wow! Ang laki na ng ano, ng bell pepper. Oh. Laki na yan. Yan, siguro, hmm, laki na nga. Saan galing itong bulaklak na to? Ah, dito sa itaas. Ayan, alisin natin yan. Marami pang tumutubo. Yun! Yun! Ako, may nahulog pa yata. Dapat hindi natin hawakan. Ayos ang bell pepper. Marami na siyang... Etong isang sili, wala pa. Hindi ko pa nakikita. Yun, meron na. Meron na. Maliit lang. Ito. Ano yan? Sili labuyo. Siling labuyo. O, sige. Parang kailangan dumami. Kaso, dito lang siya nakalagay eh. Kumain ka na ba? Ha? Ang taba mo ha. Wala ka ligo-ligo. No? Wala kang ligo-ligo. Hmm. Natakpan na naman yung mata mo. Panay ka lang ng buntot. Hmm. Ito yung kanyang busal eh. Oh, oh, naamoy-amoy niya. Ah, sige, lagay mo dyan. Mm, sige. Mm. Takot siya dyan eh. Wow. Eh, maigi din meron tayong ganito eh. Sakasakaling uh, may celebration, meron tayong dalawang case na beer dito. Di ba? Ayun oh. Hindi po ako uminom niyan ah. Yan ay iniipon yan. Siguro mga tatlong taon. Yan, tatlong taon na naipon. Ayun. Parang plastadong plastado ka dyan, Rabol ah. Ganda ng pagkahiga mo. No? Okay ka ba dyan? Ha? Rabol? Okay ka lang ba? Lumalaki na yung suha. Kaso, dito lang yan sa paso. Pero, magkakabunga yan. Hintay-hintay lang tayo. Malaking suha.